Guys, samahan nyo muna ako guys. Ma-splice lang ko guys para sa ilaw.
Yun na guys, umilaw na guys. Umilaw na. So ngayon check muna natin dito guys. Pero sa ano eh, wala pa to. Hindi ko pa to talagang inano dito kasi gagawa pang karpintero dyan. Yan, gagawa pang karpintero dyan guys.
Dito, mayroon na tong ilaw guys. Yan. Yan po yung ano, yung panel ko. Panel board. Tapos dito sa hallway guys. Ito po yung ilaw, wash switch. Yung. Ito po yung kwarto guys. Yan. May ilaw na po. Shout out kay Ma'am Derla Jean. Kay Regio ng Singapore, shout out. Dito po tayo sa padulong kwarto guys, panglimang kwarto. Yan, may ilaw na po yan dito guys. Nakatap na po tayo. Yan guys. Dito po yung sa kusina guys. Ayan, mayroon po tayo dito ilaw. Yan guys. Shout out kay Insan Wok Jagrans. Kay Mama Joyce TV Official. Kay Ate Margie TV Official. Kay Ma'am Loveline, shout out. Kay Sky Jean Iran. Sa Tol Site Eye. So tol, ang ginawa ko ng ano tol, nilinyahan ko ng ilaw tol. Yun. Kasi gagawa yung mga ano dito. Karpintero, lagyan nila ng kisame. Dalawang kwarto ay ano na yan, nalagyan na nila ng kisame. Yan. Shout out kay Idol Boy Pasyaw. Ito po yung ginawa ko dalawang araw na hindi ako nakapag live kasi ito yung pinagbisihan ko, ang pagkakabit ng mga ilaw. Yan.
Ngayon maliwanag na. Shout out kay Ma'am Jewel Jean. Tsaka kay Ate Norms. Kay Ate Nice. Shout out. At saka kay Ate Inday ng Hong Kong. Yun, ito yung gawa ko. Yan po yung panel board. Yan. Ginawa na to ng karpintero. Kalahati lang muna saraduan. Pero bukas saraduan na to nila. Kaya in-overtimean ko ngayon sa paggawa ng pagkabit ng mga ilaw. Para bukas saraduan na nila yan. Oh. Medyo makalat pa guys kasi hindi pa nga nakapagligpit. Dito, ayun, tapos na ng paglagay ng metal paring. Mayroon na rin akong drop dyan. So hindi ko lang nilagyan muna ng bulb kasi gagalawin pa ng ano yan, karpintero. So yan na muna guys. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagpanonood sa aking mga content. Sana po wag po kayo magsawa na manonood sa aking mga video. Salamat guys.